A day in my life ng isang estudyanteng nanay na nag-aaral sa P U P O U S. Hello, hello mga mi, magandang araw. Panibagong araw, panibagong chika na naman tayo. <laughs> Charot lang mga sis. <laughs> Bandang alas diyes na nga to ng umaga, inaya ko yung asawa ko na mag-O-Save kami kasi bibili ako ng Milo.
Jace!
Pero wala silang Milo dyan mga mare. Ta- tapos ang ending, ang daming nabi- napamili sa cart. <laughs> Ang galing, di ba? So anyways, so natutuwa nga ako dyan sa batang yan kasi binalik niya yung cart dyan.
Oh, very good naman yan.
Fast forward tayo, nung makauwi kami, uh, inasikaso ko na kagad yung mga pinamili namin dyan. And bumili lang din ako ng watermelon pala para sa toddler ko kasi mahilig siya ng watermelon. And yung asawa ko naman, abala naman yun siya sa pag-aasikaso ng lulutuin niya. Um, para din naman yan sa tanghalian namin. So yung niluto pala niya dyan is beef na may gochujang daw. So ito na nga yung mga napamili namin. Worth eight hundred yan mga mare sa O-Save. Tas ito yung Milo na hindi naman
Ito try natin. Kasi wala silang Milo.
<laughs> Dino Choco yung pangalan ng Milo nila.
Ito lang meron sila.
So dahil wala ngang Milo, so yan ang binili natin.
Then,
And kumuha pala yung toddler ko ng milk tea.
try rin natin to. Kaya,
Kasi alam niyong mahilig ako sa milk tea, pero hindi ko nagustuhan yung lasa niya. Eh, para sa akin, para matabang. So kumuha din ako ng banana chips.
try natin to.
Um, may pagka-spicy nga pala yon.
Masarap.
So ayan, um, inahayaan ko lang din na um, solohin ng <laughs> asawa ko yung kusina dyan.
Hubby cook
Habang kami nasa sala nanonood.
for lunch. For seafood.
O diba? Siya yung nagluluto ng tanghali. Tapos, or minsan lang naman uh, na siya.
Dada will cook.
Pero madalas talaga, uh, ako nagluluto sa hapon kasi may work ngayon siya.
Mama will rest. Later, I'll cook. Wow, sarap naman ito.
Then, ako naman, um, kung may ginagawa lang siya sa work o kaya may lakad siya, saka lang din ako nagluluto ng tanghali.
Ano nga to? Beef gochujang. Wow.
Then, fast forward ulit tayo, um, nakaligo na ako dyan kasi uh, pupunta ako sa school dahil may seminar yung toddler ko sa daycare. So, ito yung eksena or ganap sa daycare. Tapos, sa hindi inaasahang pangyayari, kailangan kong umuwi dahil kumulo yung tiyan ko. Nakakahiya. So, umuwi agad ako, dinala ko yung toddler ko at hindi ko na dinala yung e-bike kasi na, na-stuck yung e-bike ko dun sa parking at hindi makalabas. So, nag-tricycle na lang kami. <laughs> Tawang-tawa talaga ako dahil ang epic. Tawang-tawa nga ako dyan hanggang ngayon. <laughs> Tapos, bumalik din kami after, um, nag-tricycle ulit pabalik. Tapos, pagbalik ko, tapos na sila. Nakakaloka! <laughs> So, fast forward lang ulit tayo. Um, niluto ko pala dyan for dinner yung ukoy or okoy ang niluto ko. So, um, ang main ingredients niyan, of course, gulay. So, kamote, carrots, tsaka kalabasa lang yung nilagay ko dyan or pinaghalo-halo. Tapos, ano, kinudkod ko lang yan siya dyan. Then, nilagyan ko ng cornstarch, flour, tsaka Cumin powder, Italian seasoning, at um, of course pepper and asin. Tapos, dalawang pirasong itlog. And dinamihan ko yung cornstarch para mga mare mag-crispy siya. Tapos, alalay lang sa apoy tsaka sa ano, sa sa pagluluto kasi mabilis yan masunog, gawa ng gulay nga siya and maraming cornstarch. So, yung toddler ko, picky eater yan, pero nagustuhan niya. So, yan, nakatatlo nga siya dyan na nakain. So, na- nakakatuwa naman dahil kahit papano nakakakain siya ng gulay. So, ayan, second batch na yan. Um, marami rin actually akong naluto. And ayun lang. Salamat at umabot kayo dito. Hanggang sa muli. Bye! Thank you!